Oh, good morning everybody. Ngayon ay I think January 8, no? So doon sa mga nagtatanong sa akin, newbie, paano malalaman kung yung ibon mo ay may sakit? Well, eto may example ako sa inyo, no? So nag-alpas ako ng mga flyers. Galing silang training kahapon sa Catanauan. So, meron ditong ibon, ayan, oh. 1, 2, 3, 4, 5. So, dyan sa limang yan, yung nakikita nyo, no? Yung nasa gitna, okay yan. Tingin ko walang nararamdaman yan. Pero yung dalawa dito sa left side at dalawa dito sa right side, definitely, obviously, sa kanilang physical appearance pa lang, may iniinda yung mga ibon. So, ano ginawa ko? So, naglagay ako sa tubig ng para sa coccidiosis. Bakit pang coccidiosis? Kasi yung ibon ko namamayat, parang going light. So, yun muna yung tinry ko sa tubig. So, ibibigay ko siya from, nakalagay kasi doon is 5 to 7 days. So, ang isang sachet ay 25 pesos. So may idea kayo kung magkano yung gamot nila, no? The rest is lively. Ayan, kitang-kita naman. Hindi ko na sineparate yung apat. Although, better talaga, no? Dahil wala pa naman akong nakikitang signs na sila ay talagang malubha, no? Sila ay nakaka-perch, nakakainom, nakakatuka. Saka minsan yung ibon, pag inihiwalay mo, the more sila nananamlay. Parang ganun eh. In this case, ino-observe ko yung ibon. Yun lang, importante, observe nyo. So, ito nga yung binili ko mga gamot, no? Dahil maganda yung ibon eh, yung kondisyon noong start ng training. Eh ngayon, patapos na training, malapit na karera. Talagang hindi maiwasan. May ibon na magiging weak due to stress. And meron namang ibon mahahawa sa track dahil hindi naman lahat ng fanciers eh able na ma-detect na ang ibon nila ay may sakit. So, yun na, nagkakahawa-hawa. So, ito eh, in no way paid partnership dito sa mga ipapakita kong binili kong gamot, no? So, ito lang yung ginamit ko, isang brand. Why? Kasi nga, nagkataon, ito yung lumabas sa search ko and then, yun nga, specific to dun sa mga suspected sakit ng ibon ko. So, bumili ako, number one, ito yung gamit ko. Dito tayo. So, bumili ako nito.
Hoy! Tuloy, tuloy! O, meron tayong hello visitor. <laughs> Ayan, teka lang. So, good morning. Eto, nagbi-video ko. May dumating yung magkapatid na Ojimer, yan. So, si Sherwin at saka si Romel, tiga Calauan. So, eto si Sherwin, sa tiga Cebu nito eh. So, umuwi siya ngayon dito. Gano'ng, ilang months kayo dito sa atin?
Isang buwan pa lang ulit na higit, sir.
Isang buwan, isang buwan. So, ano lang siya dito for medical purposes. Kasama na rin ang leisure. Yan.
Namiss ko ang ibon kaya umuwi ako dito.
<laughs> Ah, naghahanap ng dagit. <laughs> Okay. So yun, no, umalis na yung bisita natin sila, yung Ojimer Brothers. So yun lang, make it short, no. <clears throat> Ito nga, yun nga, ito ang ginamit ko for coccidiosis. Nakalagay naman dyan. Ito ay 2 araw na gamitan. Same as, ito naman. So yung mga CRD, yung may mga halak, yung naririnig nyo, ito ginagamit ko to. So ganun din, basta yung isang ganito, 2 araw. And then ito naman yung all around na ginagamit ko usually pag may berde yung ipot. Ayan na yan. Ito yung for salmonella at saka E. coli. Ito, 2 araw din. So that's it, no. Alamin nyo yung ibon nyo, kilalanin yung ibon nyo, alamin nyo kung sino yung mahina. And try nyo i-identify agad kung ano yung possible sakit and best medication, no? So good luck at happy flying ngayong South 2024 natin.